Ang Aklat ni Josue, Kabanata ikasampu. Nabalitaan ni Adonisedek, hari ng Jerusalem, na sinakop at tinupok ni Josue ang lungsod ng Ai. Nabalitaan din niya ang ginawa ni Josue sa hari at mga mamamayan ng Ai, at ang ginawa niya sa hari ng Jericho at sa mga taga roon. Nalaman din niya na ang mga taga-Gibeon ay nakipagkasundo at nanirahang kasama ng mga Israelita. Labis itong ikinabahala ng mga taga-Jerusalem sapagkat ang Gibeon ay kasinlaki ng mga lungsod na may sariling hari, higit na malaki kaysa Ai, at magigiting ang mga mandirigma nito. Kaya nagpadala ng mensahe si Adonisedek kay Hoham, hari ng Hebron, kay Periam, hari ng Jarmut, kay Hapia, hari ng Laquis, at kay Dever, hari ng Eglon. Ganito ang kanyang ipinasabi, kailangan namin ang inyong tulong. Kailangang salakayin natin ang Gibeon, sapagkat ang mga taga roon ay nakipagkasundo kay Josue at sa mga Israelita. Nagkaisa nga ang limang haring Amoreo, ang mga hari ng Jerusalem, ng Hebron, ng Jarmut, at ng Laquis at ng Eglon. At pinaligiran nila at sinalakay ang Gibeon. Nagpasabi naman kay Josue sa kampo ng Gilgal ang mga taga-Gibeon, huwag po ninyong pabayaan itong inyong mga abang alipin. Pumarito po kayong madali upang kami sakluluhan. Iligtas ninyo kami. Pinagtulong-tulungan po kami ng lahat ng mga haring Amoreyong naninirahan sa kaburulan. Kaya nga't dumating si Josue buhat sa Gilgal, kasama ang kanyang buong hukbo, pati ang magigiting niyang mandirigma. Sinabi ni Yaweh kay Josue, huwag kang matakot sa kanila. Ibinigay ko na sila sa iyong mga kamay. Wala ni isa man sa kanilang makakatalo sa inyo. Magdamag na naglakbay si Josue at ang kanyang hukbo, buhat sa Gilgal, at bigla nilang sinalakay ang mga Amoreo. Niloob ni Yaweh na magulo ang mga ito dahil sa takot na makita ang hukbo ng Israel. Nilipol sila ng mga Israel sa Gibeon, hinabol sila sa paglusong ng Beth-horon hanggang sa Azeka at sa Makeda. Samantalang tumatakas sila sa paghabol ng mga Israelita, pinaulanan sila ni Yaweh ng malalaking tipak ng yelo buhat sa langit.
Umabot ito hanggang sa Aseka at napakaraming namatay. Mas marami pa ang namatay sa pagbagsak ng yelo kaysa tabak ng mga Israelita. Noong araw na ang mga Israelita ay pinagtagumpay ni Yaweh laban sa mga Amoreo, nakipag-usap si Josue kay Yaweh. Ito ang sinabi niya na naririnig ng buong bayan. Huminto ka, araw, sa tapat ng Gibeon, at ikaw rin, buwan, sa libis ng Ayalon. Tumigil nga ang araw at hindi gumalaw ang buwan hanggang sa matalo ng mga Israelita ang kanilang mga kaaway. Hindi ba't nasusulat ito sa aklat ni Jasher? Tumigil ang araw sa gitna ng langit at hindi lumubog sa buong maghapon. Kailanmay hindi pa nangyari at hindi na muling mangyayari na si Yaweh ay sumunod sa isang tao at nakipaglaban sa panig ng Israel. Pagkatapos nito, si Josue at ang mga tauhan niya ay bumalik sa Gilgal. Nakatakas ang limang hari at nagtungo sa yungib ng Makeda. Ngunit may nakaalam na doon sila nagtagpo. At ito'y ipinasabi kay Josue. Kaya't iniutos ni Josue, takpan ninyo ng malalaking bato ang bunganga ng yungib at inyong pabantayan iyon. Ngunit huwag kayong titigil doon. Habulin ninyo ang kaaway, unahan sila at harangin upang huwag makapasok sa kani-kanilang lungsod. Inilagay na sila ni Yaweh sa inyong kapangyarihan, at sila nga'y pinuksa ni Josue at ng kanyang mga kawal, kahit may ilang nakatakbo at nakapasok sa mga napapaderang lungsod, at bumalik na sa kampo sa Makeda ang lahat ng mga kawal ni Josue. Buhat noon, wala nang nangahas magsalita laban sa mga Israelita. Iniutos ni Josue sa kaniyang mga tauhan, alisin ninyo ang nakatakip na bato sa bunganga ng yungib. Ilabas ninyo ang limang haring iyon at iharap sa akin. Ganun nga ang ginawa nila. Inilabas sa yungib ang mga hari ng Jerusalem, ng Hebron at ng Jarmut, ng Laquis at ng Eglon.
Nang nasa harapan na ni Josue ang limang hari, tinipon niya ang kanyang mga mandirigma at iniutos sa mga pinuno, "Halikayo, tapakan ninyo sa leeg ang mga haring ito." At ganon nga ang ginawa nila. Pagkatapos sinabi niya sa kanila, "Huwag kayong matatakot o panghihinaan ng loob. Ganito ang gagawin ni Yaweh sa lahat ng inyong mga kaaway." Ang limang hari ay ipinapatay ni Josue at maghapong ibinitin sa limang punong kahoy. Nang palubog na ang araw, iniutos ni Josue na ibaba sila sa pagkakabitin at ipinatapon sa yungib na pinagtaguan nila. Ang bunganga ng yungib ay pinatakpan ng malalaking bato na naroroon pa magpahanggang ngayon. Nang araw ding iyon, nasakop ni Josue ang Makeda at pinatay ang hari roon. Nilipol din niya ang buong bayan at wala siyang itinirang buhay isa man. Ginawa niya sa hari ng Makeda ang ginawa niya sa hari ng Jericho. Buhat sa Makeda, sinalakay naman ni Josue at ng mga Israelita ang Libna. Ibinigay rin ni Yaweh sa kanilang kapangyarihan ang hari at ang lahat ng mga mamamayan doon. Pinatay nilang lahat ang mga taga roon at walang itinira isa man. Ginawa ni Josue na hari ng Libna ang ginawa niya sa hari ng Jericho. Pagkatapos nito, kinubkob naman at sinalakay ni Josue at ang mga Israelita ang Laquis. Sa ikalawang araw ng labanan, muli silang pinagtagumpay ni Yaweh. Nilipol din nila ang lahat ng taga roon tulad ng ginawa nila sa Libna. Si Horam na hari ng Geser ay sumaklolo sa mga taga-Laquis, ngunit tinalo rin sila ni Josue at walang itinirang buhay sa kanyang mga tauhan. Buhat sa Laquis, kinubkob at sinalakay ni Josue at ang mga Israelita ang Eglon. Sa araw ring iyon, nasakop nila ang Eglon at pinatay ang lahat ng taga roon tulad ng ginawa nila sa Laquis. Pagkatapos nito, si Josue at ang buong hukbo ng Israel ay umakyat sa mga bulubundukin at sinalakay nila ang Hebron. Nasakop nila ang lungsod at pinatay ang lahat ng taga roon, buhat sa hari hanggang sa kahuli-hulihang mamamayan. Gayon din ang ginawa nila sa mga karatig bayan ng Hebron. Sinunog nila ang lungsod at walang iniwang buhay, gaya ng ginawa nila sa Eglon.
Hinarap naman ni Josue at ng buong hukbo ng Israel ang Debir. Sinakop nila ang lungsod at ang mga karatig bayan nito. Pinatay nila ang hari at nilipol ang lahat ng mamamayan. Ginawa rin nila sa Debir ang ginawa nila sa Hebron, sa Libna at sa kanilang mga hari. Sinakop nga ni Josue ang buong lupain, ang kaburulan sa silangan, ang mga nasa paanan ng mga bundok sa kanluran, pati ang mga lupain sa katimugan. Natalo nila ang mga hari sa mga lugar na ito at nilipol ang lahat ng naninirahan doon at walang itinirang buhay ayon sa ipinag-utos ni Yaweh, ang Diyos ng Israel. Sinakop ni Josue ang lahat ng lupain buhat sa Kadesh Barnea sa sakupan ng Goshen hanggang sa Gibeon sa dakong hilaga. Sinakop niya ang lahat ng mga lupain at mga kahariang ito sa loob lamang na isang tuloy-tuloy na pananalakay, sapagkat si Yaweh ang Diyos ng Israel ay kasama ng mga Israelita sa kanilang pakikipaglaban. Pagkatapos bumalik si Josue at ang buong hukbo ng Israel sa kampo ng Gilgal.